Ito nga ang dahilan kung bakit umayos na ang paglalaro at ang performance nito nga ni Bronny James sa Summer League. Well, it's a combination of things nga mga idol, at ang isa sa mga tinuturong dahilan nito nga mga N B A fans ba't umayos ng paglalaro ni Bronny ay dahil nga sa sinabi sa kanya ni Jaylen Brown na talaga namang nag-viral. And sigurado nakita nga yan nito ni Bronny James at ito do'y nagresulta ng motivation para nga sa kanya at ito umayos nga ang kanyang paglalaro. And well, hindi naman natin mapagkakaila na maaring yan ang isa sa mga dahilan kung bakit umayos na ang paglalaro neto ni Bronny James, hindi katulad ng mga nakaraan. Pero may isa pa ngang maaring dahilan kung bakit umayos na ang paglalaro neto ni Bronny James. At yun mga idol ay mukhang ang inaral na ng maigi ni Bronny ang film, binreakdown ang kanyang paglalaro at kanyang natutunan mga idol to take what the defense gives him. Ibig sabihin lang hindi pinupuwersa ang opensa nang dahil nga mga idol laban nga sa Atlanta Hawks ay talaga namang very fluid ang paglalaro neto ni Bronny James at kakaunti nga lang ang mga shots na kanya ngang pinwersa talaga. And well, ang overall performance neto nga ni Bronny James ngayong araw ay meron siyang twelve points, five out of eleven sa field at two out of five sa kanyang mga three-pointers. At ating i-breakdown mga idol ang kanyang naging performance ngayon against the Hawks. And well, sa unang play pa lang mga idol, makikita nga natin ang pag-take lang ni Bronny James kung anong binibigay sa kanya ng depensa at hindi niya nga pinupwersa ang kanyang gustong mangyari. And dito nga mga idol, pagkapasa sa kanya ng Lakers center ng bola, Colin Castleton, makikita at nabasa nga dito ni Bronny James na ang depensa ng Hawks ay hindi nga siya hahayaang makasalaksak at tinake away ang kanyang best ability. Kaya naman binasa ito ni Bronny James ng maganda at tinake niya lang kung ano yung binigay ng depensa. At ang binigay ng depensa sa kanya dito ay mid-range shots. So he takes it mga idol and he makes it. And then sa next possession naman natin, makikita nga natin ang isa sa mga problema ni Bronny James sa mga nakaraang games kung saan naka-steady nga lang siya statwa, walang off-ball movement. Pero dito nga mga idol laban sa Hawks, abay magandang cut ang kanyang ginawa kaya naman nagkaroon siya ng easy wide open layup, easy points para sa kanya. Gandang basa rin niya sa depensa. And then pagdating naman dito mga idol, abay kung mga last games ito ni Bronny ay titira niya na itong three-pointer na ito. Pero nakita niya nga na sentro ang bumabantay sa kanya kaya naman sinalak sa kanya ito. At napakagandang mid-air adjustment, up and under mga idol, grabe tough finish ang kanyang ang ginawa dito. And here is another example mga idol of taking what the defense gives him. Bronny James mga idol, abay binigyan ng wide open three-pointer ng Hawks defense and for good reason ang dahil he is struggling. Pero nang dahil super wide open siya mga idol at super confident na rin siya this game, abay he knocks down this three-pointer. E sa another three-pointer naman ni Bronny James dito mga idol ay maganda namang pasa sa kanya ng kanyang teammate dito. Na-attract ang depensa and ito'y clutch three-pointer ni Bronny James para nga itay ang laban at seventy-nine points.
Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito nga sa naging performance ni Bronny James? Ang laki nga ng kanyang improvement. Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.